Wala na akong nakitang tama kundi kayo eh. Mali si Itay. Mali ako. Mali si Ana. Mali mga kapitbahay natin. Mali mga aso natin. Mali mga pusa natin. Lahat kami mali. Ikaw lagi ang tama eh.
Eh, ang kaso, darating dyan ang hipag ko. Mamaya pa ako uuwi.
Eh, akala ko kasi uwi ka na, kaya dito ako tumuloy.
Eh, di umalis ka na dyan. Sus Maria Joseph, baka isumbong ako nun sa asawa ko. Sumbongera yon!
Eh, kailangan ko ng pera eh.
Kung talagang kailangan mo ng pera, alis ka na dyan. Dali, dali. Pag isinumbong ako nun, lalong mapuputal allowance mo. Ano ba? Hello? Patay. Nagabot ata.
Bilib din naman ako sa chicks mo ah. Simple lang pero ang lakas ng dating. Kumbaga eh, siya yung tipong pwede mong iharap sa altar. Ano ba pinakain mo rin at nagayuma mo? <laughs> Bilib din naman ako sa karisma mo.
Ako nga dapat bumilib sa'yo eh. Isipin mo, nakakulong ka na dito, pero dala-dalawa chicks mo.
<laughs> Hindi mo naman kasi kilala yun eh.
Anong hindi? Kilalang kilala ko yun.
Sinong kilala mo?
Yung chick na dumalaw sa'yo kanina.
Ah, si Utol?
Ha? Utol mo ba yun?
Kung magsalita ka, parang marami kang alam ah.
Wala. Good time lang sana kita eh.
Yan ang pinakamalaking pagkakamali mo kapag ginawa mo yan. <laughs> Lokohin mo na ako sa ibang bagay, wag lang sa utol ko. Dahil handa akong mamatay para sa kanya.
Bakit? Close ba kayo ng utol mo?
Nakikita mo ako rito. Kung tawagin bunso ng mga terror. Pero iba pagkatao ko pagdating sa pamilya ko. Dahil mahal na mahal ko sila. Lalong-lalo na si Utol.
Sige na, tulog na tayo. Kakadrama na tayo dito eh.
Oh, maghintay ka lang dito sa kotse ah. Hindi ka kasi pwedeng sumama sa loob eh. Mainit ang dugo ni Ermat sa barkada. Matagal kasi akong nawala.
Okay lang. Alam mo naman, basta ikaw ang aalalayan ko. Sasama ako sa'yo hanggang sa sementeryo.
<laughs> Diyan ako bilib sa'yo, Ding. Daig mo pa ako sa bulahan.
<laughs> Hindi naman ako nang bobola eh.
Darating ka dito, naka-leather jacket ka, nakamamahaling relo, naka-bracelet, nakakwintas, balot na balot ng alahas. Abay, para ka pang nagmamayabang ng kawalangyaan mo!
Inay, kaya ho ako pumunta rito para magbigay ng konting kita.
Soli mo. Soli mo yan. Tago mo yan. Sino na naman mo tagkaroon ka ng maraming pera?
Wala ho akong do, Inay.
Inay, hindi naman ganun si Kuya. Nagpunta lang siya rito para magbigay ng konting kita niya at saka para tumulong.
Tumulong? Anong klaseng tulong? Mawawala ka at bigla ka na lang lilitaw. Kung ano-anong balita tungkol dyan sa pagiging gangster mo nakakarating sa amin. Kami ng kapatid mo nabubuhay ng malinis. Kaya wag mo na kami isama sa iyong dumi.
Inay, anak mo rin si Kuya. Anak mo rin siya!
Ano, mas gugustuhin ko pang mawala na ako ng isang anak kaysa magkaroon naman ng isang katulad ng tatay ninyo na nabuhay at namatay sa mundong ito na walang silbi.
Bakit niyo ba ako lagi pinapares kay Itay? Bakit tayo niyo bigyan ng pagkakataon na maipakita sa inyo ang pagkakaiba namin dalawa?
Renato, nabubuhay ka na isang hampas lupa, mamamatay ka na isang hampas lupa. Ikaw at ang iyong ama ay isa. Wala na akong pinagmamalaki sa buhay na ito kundi ang aking dignidad at ang kalinisan ng kapatid mo. Kaya huwag mo na alisin sa amin yun.
Alam niyo, simula na magkaisip ako, wala na akong nakitang tama kundi kayo eh. Mali si Itay. Mali ako. Mali si Ana. Mali mga kapitbahay natin. Mali mga aso natin. Mali mga pusa natin. Lahat kami mali! Ikaw lagi ang tama eh! Inay, kahit minsan aminin mo nagkamali ka rin. Aminin mo sa sarili mo na nagkaroon ka rin ng kasalanan kung bakit ako naging ganito at naging gano'n si Itay.
Anong gusto mong palabasin, ha? Na ako pang nagtulak sa inyo mag-ama para maging masama? Hoy, Renato! Ang iyong ama, marunong lang gumawa ng bata, pero hindi marunong bumuo ng pamilya. At ikaw magiging ganun din. Nakatakda kang maging ganun dahil pareho kayong
Inay, bakit ganun? Mula sa pool, wala na kayo sinaksak sa utak ko. Dito, kundi kamalian ni Itay at kamalian ko. Pero alam niyo, Inay, kahit napakaliit ang tingin niyo sa akin, mahal pa rin kita.
Tigilan na nga kadradramang yan. Pagod na ako magpasa ng krus.